Bangus sisig naman nga ni ho ang lutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. Gumawa nga ni rin ho sina tatay Dini ng maliit na kulungan ng mga manok. Ay for the go. Di ka mga kamangyan, madalas naman kapag nagaluto o kaya naman nakain tayo ng sisig, ang ginagamit talaga doon ay yung karneng baboy. Ay sa bahay o kaya naman ay sa mga restaurant-restaurant diyan. Ay talaga hindi mo din naman maiiwasan na talaga pagkasarap-sarap din. Talaga naging favorite ko din talaga yung gayon. Tapos may nakapagsabi sa akin na masarap din daw yung bangus doon sa sisig. Siyempre nung una ay nagulat ako gawa ng siyempre ang madalas naman talagang luto sa bangus ay yung sinigang, mga relleno, mga ihaw-ihaw. Pero yung agawin mong sisig ay siyempre medyo nakakagulat yun. Huy! Siyempre gusto namin matry gawa ng siyempre mas healthy yun. Sabi ko nga gusto ko yung mas healthy pa doon. Feeling ko mas masarap sa sisig yung ampalaya. <laughs> Hindi! Kaya nga yung malagyan ng asin at saka ng paminta ay di rin naman ho ay aprituhin. Ay for the go. Bali nasa 4 na piraso nga nila ang pala rin bangus mga kamangyan at areho ay 200 pesos ang isang kilo din sa amin. Dahil nga ni ho sisig yung agawin namin dito, ang ginawa ho namin doon sa palengke ay pinaboneless na namin. Gawa ng aba, hirap-hirap tagtagan talaga ng mga tinik-tinik niya na ho. Himay-himay diyan. Medyo masakit din naman sa lalamunan kapag ikaw ay nakalunok. Wari ko'y mahanap pa ng pusa diyan at tapang hilot doon sa liig. Aroy ah. Tapos alam niyo mga kamangyan, dati ng mga bata pa kami, ayaw na ayaw ko talaga din na makakakain ng bangus. Gawa ng sobrang dami talagang tinik niya. Alam niyo yung masarap naman yung lasa kaso bawat nguya mo, bawat kuha mo, may kasamang tinik. Kung hindi sobrang laking tinik, kaliliit na tinik naman, hindi mo na makita halos. Parang last time binilang ko yung tinik, parang 8,200. Hey, bakit naman binilang? Tapos so, last year, sobrang naging favorite ko naman. Alam niyo yung halos araw-araw gusto ko yun yung ulam. Parang ano ba to? Nagki-crave pa ba to? Talagang parang nagalihin na yata. After nga niyo maprito yung mga kamangyan, ay di tinawag ko na ho sila. Sabi ko ay sila na lang yung maghimay-himay diyan. Siyempre ho, medyo palamig-lamigin na talaga yung medyo masakit din yan sa kamay pag mainit. So pag ginamitan niya ng tinidor, parang magamuka na siyang karne. Wow, karne! Tapos kapag magpa-boneless ho pala na rin sa palengke, kailangan talaga agahan ninyo. Pwedeng hapon pala ang sabihan nyo na agad sila na bukas ay kailangan nyo ng gayon, tapos apa-boneless. Para pagpunta nyo ng palengke, akunin nyo na laang. Kasi nakaranas kami nung naghintay talaga kami ng matagal doon sa palengke. Sa sobrang tagal parang nakalimutan ko na kung sino yung mapapangasawa ko. Hala si Uwi! Kapag pinaboneless yan doon sa palengke, huwag naman kayo mag-expect na sobrang perfect na talagang wala nang matitira diyan kahit isang tinik. Kasi mayroon talaga, kasi alam nyo na nobody's perfect. Hala. Tapos kapag ginamitan nyo na ito ng tinidor habang inagayan-gayan, nagayan-gayan, kailangan ho na ingatan nyo yung pinakang balat. Kasi mamaya kapag naluto na yung ating sisig, di yan natin alagay. Yan yung pinakang magiging plato. O shala. Sabi ko nga ni ho, aba parang okay na yung 4 na peraso ng bangus. Ang kaso nga nila, ang anong mga nagahimay-himay din eh. Kumain na ng kumain, talaga imbis na diretso doon sa lagayan yung inagahimay, diretso doon sa bibig nila, aray ah. Hindi ko ho alam, pero tuwing magaluto talaga kami din sa kubo, parang gasimula pala ang yung pagluluto, nakakaramdam na agad kami ng gutom. So syempre, madalas talaga mahabang proseso yung mga inagaluluto namin. So syempre, hindi na talaga sila makapaghintay ng alas 12. Gawa ng mga alas 10 pala ang alas 11, gutom na gutom na sila. Salamat. So ang gagawin ho niyang mga yan, makuha ng kanin, tapos mag-aulam sila ng toyo, mantika, asin. Tapos magadrama na yung mga yun na naalala daw nila ng mga bata pa, gayon daw yung ulam, sobrang sarap. Grabe, parang feeling ko magkakaiyakan.
Grabe, sobrang linis ng mantika, parang nang nakaraang taon pa yan. Pero tunay ho mga kamangyan, dati talaga ng mga bata pa kami, ang sarap talaga iulam ng toyo, mantika, asin.
Tapos
Tapos ang pagkadami-daming kanin, minsan nga nag-aulam pa kami ng mga tigpipisong chichirya, yung sikat Pinoy. Ngayon, pagkamahal-mahal ng bangus, yung bangus namin nung mga bata pa kami, at tigpiso lang.
minsan
Minsan kapag namimiss talaga namin maging bata, wow, kala mo naman sobrang tanda na. Nag-aulam kami ng mga inaulam namin ng mga bata pa kami. Basta parang mafe-feel mo na nandun ka ulit.
kami.
Tapos manonood kami ng mga Mr. Bean, basta yung mga cartoon-cartoon diyan.
Ngayon
Kasi mga ano, Cocomelon. Tapos yung ibang mga bata makikita mo naga-TikTok na. Ay, sana all. So ayun na nga niyo mga kamangyan, after ko maprito aring atay-atay na alahok din nga ni ho doon sa sisig. Ayan ho, at ginayat-gayat na ni na kuya. Ay for the go. Bali, tinunaw ko na nga ni ho muna din ni aring butter mga kamangyan. Tapos nung natunaw na, yan, nilagay ko na ho din yung luya. Tapos sinunod ko na rin ho din ni aring sibuyas. So nagsama na rin ako diyan ng sibuyas na puti para mas masarap. Ay, alam niyo naman ho kapag garning sisig, pag maraming sibuyas ay talaga naman for the go. After ho nun ay dinilagay ko na ho din yung ginayat-gayat nilang atay. Tapos halo-halo lang dyan. Hala, saka ho nilagay din aring hinimay-himay na laman noong bangos. Naks naman. Basta ang way ho na rin, para ka lang talagang nagaluto noong ordinaryong sisig. Ang pinagkaiba nga nila ang hindi na karne, isda na ang alagay.
naglagay
Naglagay na rin ako din ng oyster sauce, arehong siling green, liquid seasoning para mas malasa, siling red syempre. Hindi rin na mawawala diyan aring toyo, tas aring paminta, konting asukal. Huy! Tapos yan, mekos-mekos na yan ni Insan. Hala, sobrang na-excite na ho talaga ako din yung mga kamangyan. Gawa ng hindi ko ho talaga ma-imagine kung ano nga ni ho yung lasa na rin. Kasi syempre nakasanayan nga ni ho na karning baboy yung gamit sa pagsisisig.
kasi
Tapos ngayon ay bangus.
grabe
Grabe, pag masarap arin na, sabi ko sa inyo, gapakasal na ako bukas. Uy, sobrang excited.
Ted.
Pagkatapos ko nga ni ho maglagay ng mayonnaise diyan mga kamangyan, sinunod ko na rin nga ni ho aring itlog.
Depende
Depende ho sa inyo kung galagay kayo. Gawa ng syempre kapag sisig, iba-iba talaga yung version yan bawat lugar. Bawat bahay, iba-iba din talaga yung version. So, bahala na kayo. Nung okay na nga ni ho, kinuha ko na rin pinakang balat noong bangos. Diyan ho natin alagay yung ating niluto para bongga. Pwede nyo rin naman ho ang makain.
ka.
Gawa ng syempre yan man din ay prinito na kanina. So, wag na mag-inarte. Talaga yung makukulot ko sa singit. Hala. Nung mailagay ko na nga ni ho, syempre alagyan natin ng toppings para mas nakakatakam. So, naglagay ako diyan ng sibuyas, na ring sili, spring onion. O siya may pa-spring onion. Tapos syempre arehong mayonnaise. So, depende na ho sa inyo ng mga design-design diyan o kung anong gusto nyong ilagay. Meron din daw ho sa mga restaurant na ring mga bangus sisig, ganyan.
Meron
Hala, parang gusto kong kalabaanin. Huy, feeling! Ay, napag-usapan nga ni ho namin din nila. Parang ang ganda nga ni ho niyang gawing negosyo. Gawa ng syempre, kakaiba, tapos healthy din.
pre in
So, sa mga karinderya, sa mga restaurant, kung meron kayong mga gayon, ayan, idagdag nyo ari sa inyong menu. Huy! Nasabi ko sa inyo, ang isa din sa mga matutuwa din ay si paring Junior, gawa ng masarap din aring pampulutan. Ay, naku nga. Sa mga naghahanap po pala diyan kay tatay, masunod ho siya mamaya din eh, kapag luto na, gawa ng andun nga ni siya sa bukid, gawa ng syempre, marami ho dong inagawa, busy-busy na naman.
nga
Kasi ho din sa amin, nagasimula na ng mga taniman. Maya-maya, anihan na naman yan. O, naku, sobrang saya na naman nun. Gapatagay na naman yun ng ilang gabi. Aray, ah. Napansin ko rin na pala din sa bangus sisig mga kamangyan, di yung karne, syempre hiwa-hiwalay yun. Are, dahil nga ni dinurog-durog yaan, medyo nagadikit-dikit sila. Pero syempre, sobrang nakaka-excite kung ano yung lasa. Dahil nga ni ho, madali lang yung lutuin mga kamangyan, medyo maaga-aga kaming natapos. So dahil nga ni ho, hindi pa naman alas 12, hindi pa kami magkakainan din eh. Syempre, tinago ko ho muna yung ulam. Kasi alam niyo na kapag yan inaandyan lang ang nakatiwangwang sa lamesa, maya-maya sina kuya, naku, Ubos na yaan.
Kasi
Mamalay ka na lang akalahati na ang tira, ari ah. So dahil mamaya pa naman nung kami makain mga kamangyan, nagdesisyon, wow, nagdesisyon. So magagawa daw sila ng dessert gamit nga ni ho aring saging na saba. Nga ni ho ang gagawin din nung una ay banana cue, kaya naman ay maruya. Pero hindi daw, wow naman may pagayon. So, first time lang din daw nila agawin at ere daw ay kakaiba. Akala mo naman masali sa contest. Bali pinagsama-sama lang naman ho diyan yung harina, asukal, Milo, tapos ho yung iba. Tapos haluin ng maigi, saka ho isunod yung tubig.
Tap. Sig.
Tansya nyo na lang hanggang sa makuha nyo yung tamang consistency. Wow, consistency! Ang ganda nga ni ho ng itsura na rin mga kamangyan dahil nga ni ho parang fishball baga na tinusok-tusok diyan.
Si.
First time ko lang din hong makakita at makakatikim ng gayaan. At once na masawsaw na doon mga kamangyan, saka ho alagay doon sa breadcrumbs para syempre pag kinagat medyo crunchy. Wow, crunchy! Sabi ko nga ni ho, maganda rin talaga yung minsan makakatikim ka rin talaga ng kakaiba. Kahit minsan hindi mo alam kung anong lasa, basta ikaw ay mag-discover diyan ng mga ibang recipe.
Huwag.
Huwag yung lagi na lang ng mga nakasanayan. Yung iba ho kasi, dyan talaga nagkasimula yung mga negosyo.
Yung
Kunyari, mag-experiment, experiment sila ng recipe. Tapos, kapag nasarapan sila, maya-maya mag-boom na yan. Tapos, mamalay ka na lang ang business na yun. Grabe, parang ang sarap humingi ng balato. <laughs> Balik rin nga niyo pala yung itsura niya kapag naluto mga kamangyan at grabe, sobrang nakakatakam. Siyempre, ho, ari din yung finished product ng ating bangus sisig at grabe, sobrang sarap. Napaka-OA, hindi pa nga ni natitikman. Siyempre, mahalaga yung itsura pala ang ikinasasarapan na. At dahil nga ni ho, okay naman na rin lahat mga kamangyan, ay alam nyo na ho, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan. At kami ho ay sabayan nyo ng kumain din eh. Ay for the go. Hindi ko nga ni ho alam kung paano i-explain. Mo, napaka-arte. Hindi ko alam kung paano i-explain yung bangus sisig. Basta ho, para kayo nakain lang din talaga nung sisig. Kaso nga nila ang ho, mas malambot dahil nga ni ang ginamit din ay isda. Baka mamaya may magsabi diyan na kahit anong isda ay pwede din eh. O, ay malay nyo naman. O magprito kayo diyan ng tilapia tapos yun yung gawin nyo diyan. Pag hindi masarap ay di bawi na lang next time. Huy, umabot na rin nga ni ho pala din si parang Jun yung mga kamangyan at sabi nga ni ho niya ay saktong-sakto daw at siya nga ni ho ay gutom na gutom na. Kasi yung mga kamangyan, alam nyo naman doon sa bukid talaga ay napakapagod diyan. Talagang lahat ng lakas mo ay aubusin. Medyo malawak-lawak ko kasi yung inabukid ngayon ni tatay mga kamangyan. At sa tunay ho, inasabi namin na iba na lang ang magtrabaho doon, wag na siyang sumama kasi nga ni mapagod. Siyempre ho, yung edad niya ay hindi naman pabata, talaga ay patandayaan kaya kailangan magdoble ingat. Kaso nga mas gusto daw talaga niyang magtrabaho. O edi kako, hindi magtrabaho diyan pero wag na yung sobrang magpakapagod ng bonggang-bongga. At kapag magaluto rin pala kayo ng bangus sisig mga kamangyan, kahit mga isa o dalawang piraso noong isda ay okay na ho. Gawa nga ni napansin namin din doon sa apat na bangos, ang pagkadami-dami pala ho noon.
Gawa.
So may pang-ulam pa mamaya hanggang kinabukasan. Huy! Nung nakaraan pa nga ni ako nag-request din kay tatay at saka kay na kuya na gumawa nga ni ho ng maliit na kulungan din sa may malapit sa bahay kubo. Gawa ng gusto ko rin ho talaga na may inaalagaan ng mga hayop o magapatoka-toka ka diyan.
Bo.
Pag nagutom ka, gusto mo magtinola, makuha ka na laang dyan. Huy! Maganda rin ho yung manok din kasi syempre bukid-bukid o talagang feel na feel mo ang probinsya. Ito rin naman ho na walang nagawa ngayon si tatay at saka si Kuya Bunjing ay atapusin na raw ho nila ngayon ari nga ni hong kulungan. Ay sana all napakasipag. Alam nyo gaarin si tatay para talaga siyang walang kapaguran.
Sipag.
Imbis na apagawa pa sa iba, gusto niya siya na laang. Gustong gusto niya yung autusan siya, siya yung magaintindi. Kaya kapag may mga kailangan kami din sa bahay kubo, una magasabi muna kami sa kanya para pag kaya niya siya na laang, pag hindi o saka kami mahingi ng tulong doon sa iba. Pero madalas ho, si tatay talaga yung nakilos. Tapos kapag kailangan talaga na mabilis mayari, Makuha na lang siya ng mga katulong pero nandun pa rin talaga siya. Yung kasama ho pala niya dyan, yan si Kuya Bunjing yung aming panganay. Yan yung nagmana din sa kanya. Kahit utos-utusan mo yan, kahit sobrang tirik ng araw, ay talaga namang for the go. Dati pa rin mga kamangyan, inasabi ko na ho sa inyo, gusto ko talaga mag-alaga ng mga hayop-hayop, yung may manok diyan, baka, kambing, baboy. So ngayon, nasimulan na namin yun ng very very light. Naks naman. Sa mga nagatanong ho pala about doon sa baboy, tigil ho muna siya ngayon kasi nga ni ho, may virus pa din sa amin. May mga nag-aalaga pa rin naman ho, kaso nga nila ngayon, medyo delikado siya. Kailangan mo talaga magdoble ingat. Kasi ho, kapag may nagka-virus diyan na isa, naku, sunod-sunod na yan yung mga kasama. Nakakaawa din naman pag nakikita mo nanghihina na gayaan. Sabi nga ni ho nila ay kaya daw naman matapos ari ngayong araw. Grabe naman, napakabilis. Halos maghapon din ho pala nila aring tinabraho, trinabaho. Hindi ho ari yung talagang bonggang-bonggang kulungan. As in talagang parang mababahayan lang ng mga manok. Tapos alagyan lang niya ng mga net-net doon sa paligid para pwede silang magpasyal-pasyal. Wow naman. So ayun na mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow niyo lang ang ating page at i-share ho aring video, ano. O siya, hanggang dito na lang ho aring ating video. At kami magapatuka muna din ng manok. Bye-bye, love you. Huy!